Gulong. Yan yung gulong niya, oh. Kaliwa. Ya. Ubos yung gulong niya, oh. Ah, kaliwa. Ubos. Manipis na. Yan. Kalbo. Pagdating dito, makapal. <laughs> Grabe, no? Ang laki ng kinain, oh. Ang kapal, oh. Nagkaroon pa sa kanal, oh. Hmm. Tapos pagdating din sa ilalim, ubos na. Tapos kabila, maganda na sa kabila. Hmm. Kaya sa kabila, kapal pa. Oh. Oh, may kita pa pang may kanal, oh. Ayan, makita mo may kanal. Kabila may kanal. Hmm. Pagdating dito, wala na. Kabila talaga, talaga pudpud na pudpud kabila, oh. Plain na plain na. <laughs> Wala ka na masalat na. Yan, sa rear. Itong dahilan.
Dapat siya nga ninong eh.
Ito kaliwa.
Ninang. Dala-dala ko ng van ko na na.
Halos di mo mapapansin yung problem. Halos di mo mapapansin yung problem niya.
Itong asawa ko na akala ko naman alam niya yung papunta doon. Dito Quezon.
Batangas yan, Batangas.
Ano dito? Ulo. Pagdating doon, may tinanong, niloloko ko rin yung habal-habal. Sa bundok pala, iba gabi.
Mga ka-idol, oh. Tingnan mo ngayon. Dating walang running ngayon, oh. Eh, sandali.
Si Idol lang sa alam. Galing, mahusay.
Oh. Dating di, di, di gumagana ang R P A, ano niyan, speedometer. Yun, oh. Gumagana na. Okay. Okay na. Pababain mo lang natin, minor, kasi masyado mataas. Mataas yun. Bagong linis yung throttle body.
Ito kaya kaya rubber ang problema yan.
A B S. Yan.
Rubber ano.
Oh, titingnan natin. Hindi, yung ano yata, titingnan natin yung ano mo. Yung hindi, hindi bakal yan.
Mabasag yung salamin kaya di binababa.
Baka sa
Nakahanda na yung asawa ko pagbigay ko ng
Boss, ano ka dyan?
yan.
May cross joint ka? Pili na lang ng ng mga pang Batman.
Cross joint? Cross joint pang Batman?
Oo.
Bakit? Nagbaba kayo?
Hindi, tumiri kasi may siki si...
Eh, hindi, hindi titiri ang cross joint.
Hindi, an andyan na nga ano yan, andyan na nga yung sira eh.
Naubos.
Nahugot ata.
Baka worm.
Yung ano, yung, yung ano niya, yung ipin niya na ano, siguro ko hindi naigpitan kaya ganun. Lumuwag nung, na ano, yung,
Worm? O cross joint mismo, yung ganun kahaba.
oo, yung bali-bali.
Meron ka pa utang, meron pa tatlong libo.
Mm. Yan, nag-warning A B S. Yan oh, putol din A B S niya. Wah, putol. Mm. Pinatay na natin yan, A B S. Wala nang check engine. Okay na, idol.
Okay na, okay na.
Oh, patay mo natin.
Minor, minor na lang.
Patay mo natin. Dating may warning A B S, wala nang warning A B S, may check engine, wala na rin. Oh. Patay muna natin. Kumpletuhin mo na ta, parang tapos na. So, sa lakas ng bawas ng gulong, A B S, nag-warning. Ito pa sa pinto, sulit talaga to, taga Bulacan. Alay, lihis nga siya. Lihis. Nakalihis. Nakalihis siya ka nga. Ano? Yan, tanggalin mo na ito son. Ayan, dyan. Nakalihis yung mga ka-idol. I-ano mo to ta? I-gano ta. Ito mo lang. Basta mapindot lang. <clears throat> Wala sa guide. Lumihis yung ano niya, itong rubber niya. Lumihis sa ano, sa bakal. Okay, okay. Ngayon, i-align na natin. Dito siya sa loob. Hindi siya pumasok kasi, you know. Hindi siya pumasok. Sa loob siya, release niya ang ano. Kaya pag dapat may panglinis ng release tingin. Yan, titingnan natin sa loob. Yan, hindi siya lumihis siya. Ngayon, titingnan natin kung lilihis pa siya. Kung nasa line. Up, sige, taas mo. Sige. Sige. Oh, good na.
Ayos na.
Ayos na.
Galing.
Kilo, kilo. Kilo mo kayo. Sige.
Ayos, ayos.
Sige. Kilo. Taas mo. Okay. Sige, kilo na. Ayos na.